Nakalatag na rin ang traffic management plan para sa SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bukas. Alamin ang mga alternatibong ruta sa sentro ng balita ni Gab Villegas. Live, Gab!
Crisel, nakahanda na ang lahat para sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bukas. Muling nagpaalala ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na sa publiko na pagplanuhan na ang kanilang magiging pagbiyahe kasabay ng ikatlong SONA ng Pangulo. Ayon sa MMDA, may bubuksang zipper lane sa bahagi ng Commonwealth Avenue southbound para sa mga opisyal at mga panauhin na patungong Batasang Pambansa. Nauna na sinabi ni MMDA Chairman Don Artes na aabot sa 1,300 tauhan nila ang kanilang ipapakalat para sa traffic management, road clearing at crowd control. Higit 500 naman ng mga traffic enforcers ang ipapakalat ng MMDA sa Batasan at IBP Road. Nauna nang naglabas ang MMDA ng Traffic Management Plan kung saan inilatag nito ang mga alternatibong ruta na maaaring daanan ng mga motorista bukas. Simula alas 8 ng umaga bukas ay isasara na sa daloy ng trapiko ang Batasan IBP Road. Nauna nang nag-abiso ang MMDA sa publiko na sundin ang mga sumusunod na alternatibong ruta. Para sa mga magmumula sa Quezon Memorial Circle na patungong Fairview, mangyari lang na dumaan ng North Avenue, kumanan sa Mindanao Avenue, kumanan ulit patungong Sauyo Road o dumaan sa Quirino Highway para makapunta sa inyong destinasyon. Para naman sa mga manggagaling ng Commonwealth Avenue, mangyari lang na dumaan sa Sauyo Road o Quirino Highway, kumanan sa Mindanao Avenue at kumaliwa sa North Avenue para makapunta sa inyong destinasyon. Para naman sa mga light vehicles na manggagaling ng C5, mangyaring kumaliwa sa Magiting Street, kumanan sa Maginhawa Street at kumaliwa sa Mayaman Street patungong Kalayaan Avenue hanggang makarating sa inyong destinasyon. Para naman sa lahat ng truck na mula C5 na dumadaan sa Katipunan Avenue ay dapat dumaan sa Luzon Flyover at kumaliwa sa Congressional Avenue hanggang sa makarating sa inyong destinasyon. Ang nasabing rerouting scheme ay papatupad ng MMDA kasama ng Task Force SONA 2024, Philippine National Police, Quezon City Police District, Presidential Security Command at Quezon City Transport and Traffic Management. Samantala, hinimok naman ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang mga pro at anti ng mga rallyista bukas na kumuha ng mga kinakailangan permit sa Quezon City Department of Order and Safety upang sila ay makapagsagawa ng maayos at mapayapang pagkilos. Crisel, sa mga sandaling ito ay patuloy pa rin nadadaanan itong kahabaan ng Batasan at IBP Road at nananatili pa rin maluwag ang daloy ng mga sasakyan dito sa magkabilang bahagi ng Commonwealth Avenue. At yan muna mga pinakahuling balita. Balik sa iyo, Crisel.
Maraming salamat sa iyo, Gab Villegas.